So hello, maayong hapon. Ah, welcome to my YouTube channel. Ah, hello mga guys. Ah, inuulit ko maayong hapon. Nandito tayo ngayon sa San Carlos, Toledo. Oh, San Carlos, Negros. So dito tayo sa pier ngayon. Ayan oh. Kakababa rin natin sa Paskap sa Bali Roro. So uwi muna tayo sa probinsya ng Iloilo. So nandito pa tayo ngayon sa San Carlos, Toledo ng Negros Occidental. So dito tayo ngayon sa sa pier, ayan oh. Ayan. Ayan, ayan mga kasama kong pasahero, ayan. Ayan. Mag-aabang kami sa aming sasakyan na ano, series. Andun pa sa loob. Ayan. Yan ang pier nila rito. So ayan, mangin-hangin dito. So galing kami doon sa ano, sa pier ng Toledo, alauna imediata o mag alas dos. So dito kami ngayon. So uwi muna tayo sa probinsya kasi mayroon tayong asikasuhin doon, asikasuhin doon sa ating uh, bahay. Mayroon tayong gagawing trabaho doon. So five days tayo doon. Dapat pahinga muna tayo doon sa probinsya kasi nag-leave tayo sa ating trabaho. Yun pala eh, pagdating doon sa atin, pag uwi natin, trabaho pa rin. <laughs> So ayan guys, ah. Maraming pasahero dito guys. So malawak tong pier ng Toledo. Ayan. So ayan ang series natin sinasakyan guys. Ayan oh.
Five point one seven.
So ayan, aakyat na tayo guys. So ayan, tara. Akyat na tayo. Kasi ito yung sinasakyan namin gigan doon, galing doon sa uh, North Bus ng Cebu.
So ayan.
Kuya, mo ba para Bacolod?
Ha? Di kaya ako nagsakay ginaw. Basta dito kaya sa biyak na series?
Napay lain do, duha ba ni?
Oh.
Ah, okay, sa pikas ko. So, okay.
So tingnan natin baka sa pikas tayo. Ah, baka ba?
Asa ka? Duha ni ka ba sila?
Ah, dua kali eh.
Kami kapungko na sa
Nandoon kami sa kabila din siguro.
Asa na yung?
Ito kami sa piyak.
Sa piyak ta, sa piyak.
May kapungko na sa. Ay, kini.
Lain na ito sa pikas.
Sa piyak.
<laughs> Hindi, wala kayo kayo maon <laughs> doon Salvador. Iba yung series yung saka natin. Doon pala sa pikas.
Oo, ako lagi.
Nasa piyak, sa piyak, Brad. Nasa piyak yan, karga, malita. Piyak. Iba yung sinakyan natin. Dito pala tayo. Iba yung nasakyan natin na ano, series. <coughs> So dito na tayo guys sa loob. <coughs> Iba yung pag-akyatan natin na series kasi dalawa pala to. Yung kanina isa lang siya eh. Pagdating dito sa pier ng San Carlos, dalawa na pala sila dito. Hindi namin kasi napansin kanina na dalawa kanina kasi yung, yung kanina isa lang yun eh. Eh dalawa pala eh. <coughs> Ang lamig ng aircon nila guys. Kamali tayo ng pasukan ng ating sinasakyan. Dalawa pala yung bus na to. Akala namin isa lang, dalawa pala. Kasi hindi namin kanina napansin na umakyat rin pala dun sa uh, Toledo yung isa. Yung kasama nila na isa na series. So ayan guys. So uh, abangan nyo na lang sa pangalawa kong video pagdating doon sa probinsya namin, sa siyudad namin, sa probinsya ng Iloilo. <coughs> So thank you guys. Guys, bye bye.